Gemini, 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 welcome po kayo sa aking channel, no? Dalangin ko po na lahat ng Gemini ay okay at nasa mabuting kalagayan. So this is timeless reading, pwedeng past, present, future na nangyari ito. This is also a collective reading. Iba-ibang uh, pangyayari, iba-ibang uh, sitwasyon, tao, yung makokolect na energy. So, i-expect mo hindi lahat magre-resonate sa'yo. Kapag hindi mo gusto tong video na ito, skip mo na lang. And uh, wag mong ipilit kapag hindi para sa'yo, ha, Gemini. So, kuha tayo ng energy mo. Ah, dumidikit. Ayusin natin. Uy. Gemini. This week is makakaku- makakakuha ka daw ng hustisya, no? May uh, patas, no? Makakamit mo na yung hustisya or uh, maybe yung iba sa inyo dito, meron kang katotohanan na makukuha, no? Yung uh, baka matagal mo na tong hinihintay, ganun. Or something na dati gumugulo sa isip mo, ay magbibigyan linaw na, masasagot na kung bakit ganito yung nangyari, bakit nagkaganito siya, ako, ganon, no? Or uh, magkakaroon na ng balanse, no? And with the Eight of Swords, negative thoughts, victim mentality, parang nga sinisisi ka dati, Gemini, no? Alam mo yun, parang uh, ano, sa nakaraan mo ba, merong naninisi sa'yo or yung parang tipong kahit wala ka namang ginawa or uh, kung meron man ikaw ginawa pero hindi ikaw yung major-major na may kasalanan, ganun, pero parang sa'yo ibinunton yung sisi, ganun, yung tipong uh, parang lahat ng tao pwedeng uh, hindi naniniwala sa'yo dati or basta may ganong sitwasyon na nangyari, no? Yung tipong makita mo ba yan, nakatali ka, parang nakikita ko dito sinisisi ka ng sinisisi, parang meron na, merong nangyari sa'yo, parang lagi kang sinisisi or, or halos lahat sinisisi ka. So, nagkakaroon ka na ng uh, ano, anxiety, depression, ganun. Yung parang walang pakialam yung mga tao sa'yo, basta isisi nila lahat ang mga pangyayari sa'yo, ganun. No? Dalawang beses lumabas yung major, uh, general reading mo, general energy mo is Justice card. And merong judgment. No? So, alam mo yun, yung uh, Kung ano man yung nangyari, magpatawad ka daw or maybe magpapatawad ka. Patatawarin mo sila doon sa mga nagawa nilang uh, hindi maganda sa'yo. No, uh, Gemini, para kasing, kasi hinusgahan na sila eh. Kasi ito nga justice, no? Siguro, in, ano, parang nakikita natin dito, baka yun nga sa nakaraan is, ano, parang sinisisi ka nila. Yun, or uh, pinasama nila yung loob mo. Yung tipong intentionally na ginawan ka nila ng mga issue siguro, Gemini. No? And ngayon, parang humaharap sila sa consequence ng uh, ginawa nila sa'yo. Dalawang beses lumabas yung judgment tsaka justice. So, parang confirmation ito na parang nakakarma na sila, Gemini, sa mga pinaggagawa nila sa'yo. No? Ah, pinasakitan ka nitong mga to, ang dami oh, Eight of Swords. No, ang, ang dami nga swords dito, nakatali ka. Parang pinagkaisahan ka nitong mga ito, Gemini. No, and ngayon kinakarma na sila. No? And ang sabi daw dito, dalawang beses din lumabas, sinisigundahan ka ng mga baraha mo, Gemini. Kasi may judgment. Pwede ito ngayon nga, hinuhusgahan na sila, humaharap na sila sa consequence ng mga pinagagagawa nila, kaya may balanse para sa'yo. No, may hustisya. Or pwede kung uh, meron ka ring uh, kinasuhan or ikaw yung kinasuhan, pwedeng lumabas na yung decision nun pabor sa'yo, Gemini, ganun. No? And uh, with the Queen of Cups, basta kahit ano man doon, ah, wait lang, bago ka explain itong uh, Queen of Cups, Justice card is makukuha mo na yung hustisya, no? Kinakarma na yung mga taong nambuli sa'yo, dati, sinisisi ka, yung tipong intentionally na sinasaktan ka, parang gusto ka ma-stress, ganon. No? Or pwede din nga, uh, dahil may judgment card, dalawang beses nga lumabas, sila na ngayon yung nai-stress. Yung ginawa nila sa'yo, malamang, uh, yun na exactly yung uh, nangyayari sa buhay nila ngayon. Kasi na-sandwich ko. Yan. No, basta, ayun. Baka exactly yun na yun na nafe-feel nila ngayon. No? And may compassion, may comfort. Parang ang bigat ng mga nangyayari sa kanila ngayon, Gemini. No? Kasi sinusigundahan ka ng mga cards mo. No, may Queen of Cups dito. Ang sabi dito sa Queen of Cups is, uh, magkaroon ka daw ng habag sa kanila, ng awa. No? Or maybe, kung uh, sa nakikita mo na parang hindi mo din gusto yung uh, kinahinatnan nila ngayon, Gemini is, uh, ano ka daw, uh, i-comfort mo daw sila, kalmado, or maybe ikaw ang maging uh, kalmado, no, maging queen ka. Ibig sabihin kasi nitong queen is, uh, di ba, ang karakter ng mga queen is parang uh, nagko-comfort palagi yan sa nasasakupan niya. Ganon. Or pwede nga pakalmahin mo yung sarili mo kasi nakuha mo na yung justice. No? And uh, yung hustisya, and yung uh, mga panghuhusga. No, wala na sa'yo yung mga mga panghuhusga. Hindi ka na hinusgahan. Kung yung mga tao hinuhusgahan ka, pero yung mga nangyayari sa buhay mo, uh, pabor sa'yo. So, ibig sabihin, hindi ka hinuhusgahan ng Panginoon, hindi ka din hinuhusgahan ng, uh, ng nasa paligid mo, yung mga nangyayari sa'yo, mga pangyayari sa buhay mo. No? So, with the Queen of Cups, sabi dito, magkakaroon ka ng healing dahil nga dun sa mga nangyayari. And uh, dahil doon is uh, magkaroon ka ng comfort, no? I-comfort mo sila or i-comfort mo yung sarili mo. And uh, matuto kang, uh, yung mga pinagdaanan mo na masasakit, Gemini, is matuto kang, ano yun, uh, kumalma doon. Uh, kunin mo lang yung mga lesson learned na mga nakuha mo doon, no? Pero wag ka nga magtanim na ng sama ng loob kasi nakuha mo na yung hustisya eh. So, para saan pa, Gemini? Since ito ay ano, kayo din ay air sign, no? Intellectual din yung ginagamit nyo, yung pagdedesisyon nyo sa buhay. Actually, halos lahat ng air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, nakakakuha ng hustisya ngayon sa mga readings ko, no? Parang more on na uh, si Aquarius ang una, nakakuha na siya ng hustisya, and ikaw naman ang sumunod, no? Uh, Gemini, siguro baka si Libra na rin. So, I'm praying for Libra din, no? Na kung uh, kung uh, merong uh, nag, ano din sa kanila, sumalbahe din sa kanila, ganun, no? And kayo, Gemini is, tingnan natin na nagro-rule ka ng Mercury. Okay, sige, niro-rule ka kasi ng uh, planetang Mercury. Yung planeta ng reason, language, intelligence, skill, learning, ganon. No? So, alam mo yun, na may rason na para makamit mo yung hustisya. And may rason na para humarap sila sa mga consequences, no? Para husgahan sila ng uh, mga nangyayari sa kanila ngayon. Kasi niro-rule ka, iniingatan ka ni Mercury, Mercury, ang planeta ng uh, Mercury, no? So, yun. So, ang sabi dito is, uh, uh, maging uh, Queen of Cups ka rin. Kumbaga, dahil sa mga natutunan mo, marunong ka din na mag-share, no, ng mga nangyari sa buhay mo, pero hindi na para maghasik pa ng toxicity, no? Kunin mo lang yung mga lesson learned ng mga pinagdaanan mo and kung paano yun isa-isa mo nga bumalik sa'yo, yung nag-gain mo yung power mo ulit, yung confidence mo, yung paano mo napatunayan na mali yung mga tao sa paligid mo, na ikaw ay inosente, Ikaw ay matinong tao, ganon, Gemini. No, see, with a uh, Seven of Cups, no? Dahil doon, may wishful thinking, ang dami mong uh, parang uh, hinahanap mo na yung purpose mo sa buhay, no? Hinahanap mo yung uh, gaganda na energy mo. Congratulations, Gemini. Alam mo yon, dahil doon sa mga nangyari, parang ipinagpapasalamat mo na parang dumating kahit papano, kahit naging mabibigat yung mga pinagdaanan mo nung nakaraan, Gemini. Pero nakaki- nakakuha ka ng hustisya, humarap sila sa consequences ng mga ginawa nila sa'yo, no? And uh, merong opportunity, no? Alam mo yun yung uh, parang uh, dahil doon, uh, parang ang ano mo, naging mindset mo is uh, puro thank you, thank you Lord, thank you universe, parang ganon, no? Nagpapasalamat ka sa ating poong Maykapal, ganon. So, hinahanap mo yung purpose mo sa buhay mo kasi parang nga gusto mo na lang nga maging mabuting tao na parang nga naniniwala ka na meron talagang karma. So, hinahanap mo na ayaw mo sigurong maging katulad ng mga taong yun na humaharap, humaharap na ngayon sa sa ano, sa consequences ng mga pinagagagawa nila sa'yo. So, nag-iingat ka ngayon, parang uh, hinahanap mo yung uh, purpose mo, kung saan ka ba nakalinyada, kung ano ba yung mga dapat mong gawin para hindi ka matulad sa kanila, ganon, or kung uh, ay hinahanap mo yung uh, dapat mong gawin para lumago ka sa paglago mo, no? And dahil doon, hinahanap mo yun, yung mabubuting bagay, in short, hinahanap mo yung mabubuting bagay para sa'yo, no? At uh, para hindi na balikan, no? Mabubuting bagay para sa'yo, sa future mo. At uh, hindi para ikasira pa nung mga nang api sa'yo dati, Gemini. And dahil doon, sasagutin ka ng with the star card. Sasagutin ka ng uh, mga bituin sa langit. Nakikita mo ba yan? No, aside sa may reward ka na judgment, hustisya, no? Na makakamit mo yung hustisya, yung consequences ng uh, mga umapi sa'yo, isaharap sila doon. Alam mo, magkakaroon ka na nga ng healing is, uh, ano pa, magiging masaya ka pa sa buhay mo, no? Or maybe siguro ikaw nagpatawad ka rin talaga. Yung tipong ano nga, hindi mo na binalikan, hindi mo na ina- inisa-isa, parang naawa ka na sa kanila, ganun. So, magiging kalmado ka na parang ibang tao ka na rin, no? And yun nga, uh, pwedeng ano ito, yung reminder sa'yo na dahil, dahil nga maganda, nakakuha ka ng hustisya, pwede mong i-share daw sa iba No, na maging humble, uh, maging mapanatag ang loob. Basta i-share mo kung paano ka nagkaroon ng hustisya, no? Pero what, wag na daw to the point na parang siraan mo pa yung mga taong humaharap na sa consequences. No, wag mo nang banggitin kung sino yon sa pwede mong uh, mapag-sharean, no, ng mga lessons na nakamit mo or yung mga nakamit mo ngayon, Gemini, no? Just yung ano lang talaga, yung justice lang, yun lang, yung sitwasyon lang na, na pumabor sa'yo, yun lang. Pero yung mga tao, wag mo nang i-ano, wag mo nang uh, sabihin kung sino yon, no? Baka kakilala pa nila, no? Magkaroon pa i-stalk nila, so lalaganap pa yung toxicity. So, hindi na daw ganun, Gemini, no? And dahil doon, makakapag-share ka and ginagabayan ka ng stars. Nakita mo ba yan, Gemini? Ginagabayan ka ng mga stars, no? Sa lahat ng landasin na meron ka. Yun yung uh, tarot uh, reading mo for this coming days, Gemini. So, kuha naman tayo ngayon ng mindful message. Ito yung merong uh, paalalang mensahe sa'yo. Oh, di ba? Para talaga sa'yo to, Gemini. Sinusegundahan ka ng mga ano mo, ng mga cards mo. Releasing anger, no? Anger is a natural emotion. Yung galit daw is natural daw yan na emosyon, no? Natural yan na, na nararamdaman mo. But, but I recognize that holding on to it can be toxic for me. Pero isipin mo daw, no? Or uh, tingnan mo, the moment na lagi kang uh, tumatambay dun sa emosyon ng uh, galit, no? Uh, napapansin mo na nagiging toxic ka na, no? Toxic na yun para sa'yo. No, yung imbis na maganda yung mood mo, pero parang uh, naiisip mo yung ginawa sa'yo ni ganito. So, nagagalit ka na naman. So, maybe nagiging irritable ka, pati yung nasa paligid mo, parang napapagalitan mo na ulit, kahit wala namang ginagawa. No, the moment na maisip mo lang yung uh, ginagawa ng, ginawa ng taong yun sa'yo, yung galit, no? So, natural daw yun emosyon, no? Pero, alam mo yun, no? Tingnan mo daw na kapag the moment na lagi kang tumatambay doon sa emosyon ng galit, nagiging toxic ka, no? So, I look at the person who has caused me pain and see them as the human being they are. So, tingnan mo daw yung mga tao nga nag-cause or uh, gumawa sa'yo ng uh, mga kasakit sa buhay. And uh, tingnan mo lang daw sila na tao lang din daw sila, no? Tao lang din sila na nagkakamali, ganun. So ngayon, sabihin mo daw na I release the anger I feel and free myself. So, sabihin mo daw na, or i-feel mo na alisin mo daw yung galit, no, na nararamdaman mo at uh, Pakawalan mo yung sarili mo, no? Uh, maging malaya ka doon sa nararamdaman mo, doon sa galit. Freeing myself and expanding to love, no? Uh, pakawalan mo yung sarili mo, no? Maging malaya ka, no? Nang may pagmamahal at may uh, paglago. Ganun. Yun ang sinasabi sa iyo ng uh, mindful message. No, Gemini, so kuha naman tayo ngayon ng Archangel messages. Ito yung may mga gabay ng uh, Archangels and ng ano, ay ito yung may gabay and protection ng mga Archangels. No, patience, sabi ni, sabi lang ng angels, patience. Now is the time to learn. Ito daw yung panahon para matuto ka, no? At para mag-aral ka o meron kang aral na makuha. And gather information o meron kang, uh, yun nga, may uh, lesson learned doon. Enjoy being a student, no? Namnamin mo daw yung pagiging estudyante. Because in the future, dahil sa mga sa darating na future, no, you will synthesize your knowledge into action. So, makikita mo daw, makukuha mo yung uh, kaalaman, yung karunungan, no, na patungo sa aksyon, no, sa pagkilos, sa paggawa. So, yun yun yung ano, yung uh, mensahe sa'yo ng mga ng uh, tarot cards, ng angels, and mindful messages. So, na kung gustuhan mo itong uh, video na ito, please considering uh, subscribing, excuse me, to my channel and liking to this video. Bye!